So, ayun mga Lods, nandito tayo sa kalagitnaan ng ating biyahe. Hindi na ako kumuha ng clips sa pinanggalingan natin dahil ang makikita lang natin doon is puro mga sasakyan lang. Dahil dito sa Baguio is medyo matraffic na rin. So naisip ko na dito na lang kumuha ng clips sa kalagitnaan ng ating biyahe. Mga ka-ideas, ang pupuntahan natin ngayon ay Northern Blossom. Tapos didiretso tayo doon sa pinakamataas na lugar sa Pilipinas. Isa sa pinakamataas na lugar dito sa Pilipinas kung saan nandito sa Baguio at lugar ng Atok. Ngayon, nandito na tayo mga ka-ideas sa kalagitnaan. Uh, ingat-ingat lang tayo mga ka-ideas sa kalsada dahil medyo sharpness ang mga kalsada dito at saka yan may mga under uh, construction ang kalsada dito. So doble ingat tayo mga ka-ideas, lalo ta masyadong uh, makurbada dito at ma at sharpness ang mga kurbada dito mga ka-ideas. So mga ka-ideas, ang kasama ko dito ngayon na nagbibideo sa atin is uh, yung anak ko na bunso. Bali siya ang videographer natin dahil tayo ay nagda-drive. Dahil motor lang ang hawak natin at cellphone lang ang ginagamit natin na pang-record mga ka-ideas. So siguro mga ka-ideas, ay dito fifty minutes uh, nandun na tayo sa destination natin. So mga ka-ideas, samahan nyo kami <laughs> sa aming biyahe ng aking anak. At ako sa inyo mga ka-ideas kung ano ang hitsura ng highest point at saka nung uh, Northern Blossom na isa sa pap dinarayo ng mga turista dito sa Baguio. Tara mga ka-ideas, samahan nyo kami sa aming rides ng aking anak. Uh, mga ka-ideas, uh, nandito tayo sa may lugar ng isa sa pinakamataas na lugar sa Pilipinas. Nandito tayo sa Baguio. Pinunta natin yung highest point uh, dito sa lugar ng Atok, kung saan uh, ito yung nagdudugtong ng kalsada na tinayo noong nineteen twenty-two. Uh, nagdudugtong ng kalsada papunta sa uh, Sentro ng Baguio, pa, inaangkat nila yung mga gulay papunta doon na binibenta galing dito sa highest point or Atok uh, area. Ayan mga ka-ideas, nandito tayo sa pinakatuktok. Uh, makikita natin yung sa baba, ayan mga gulay. Bali, yung lugar na ito ay dinaanan, dadaanan natin yung ano, Northern Blossom. Uh, pinuntahan muna natin ito mga ka-ideas kasi uh, nakasara pa yung Northern Blossom mga ka-ideas. Kaya namasyal muna tayo dito sa pinakatuktok ng Atok, kung saan tinatawag nila ito na uh, highest point. Papakita ko sa inyo mga ka-ideas itong lugar na ito. Ayan. Kahit pagi siya mga ka-ideas, pero nakikita pa rin. Grabe, ang ganda mga ka-ideas ng lugar dito. Yun nga lang, may kalamigan. Kahit medyo mainit. <laughs> Ayan, mga ka-ideas, kumakapal na yung pagi dito. Pero mainit pa rin. Pero hindi mo ramdam yung init ng araw. Gawa ng <clears throat> uh, nangunguna pa rin yung lamig. Grabe ang taas ng bundok mga ka-ideas. Ayan o. Mga ka-ideas, kung nakikita yung ayun, isusum natin. Ayun. Ah, waterfall siya mga ka-ideas. Ayun oh, nasa gitna siya ng bundok. Mayroong ano, waterfall. Grabe. <laughs> Pero grabe ang taas ng area mga ka-ideas. Grabe ang tarik ng bundok. Ayun oh. Grabe. Ayan, kumapal na yung fog niya mga ka-ideas, yung ulap. Nandito na sa atin. <laughs> Pero tirik ang araw mga ka-ideas, ayan kung makikita nyo. Ayan oh. Pero baliwala yung araw dito.
Ayan, kuhanan uli natin mga ka-ideas. Unti-unti nang nawawala yung ulap kasi natabunan siya kanina. Kuhanan uli natin mga ka-ideas. Grabe. Maraming bisita mga ka-ideas. Sabado kasi ngayon. Kaya maraming pumunta rin dito. Yun, eh. Sus, grabe. Ang lakas ng araw.
Uh, mga ka ideas, uh, dito pala sa North, uh, Northern Blossom, pagkatapos nyo uh, mag-picture taking sa mga bulaklak, pag akyat nyo dito is uh, meron silang free coffee. Ayan. Bago kayo bumiyahe, uh, magkakape muna kayo. Tapos masarap yung tinapay nila, mamon.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide. Whenever you need me, I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say. You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you.
Woo! Grabe!
Been waiting for you all my life.
Puro visibility.
You are my dream come true. You're the light in the dark and sad world of mine. I'd be lost if not for you.